Guys, ang daming sale. Ayan, oh. Mga 5 lang. Mga short. Yan ang gagandahan. Sale lang. Mga $5. So, ayan, oh. Sale na lang mga bag today, guys. Daming sale. Diba? Daming sale ngayon, guys. Pero punta muna ako sa Popular. Where's ba yung Popular dito? Then, punta tayo sa taas. Cellphone. Apple Store. Yan. TV Prism. Ayan, guys. Ito tayo sa Christmas na. So, ayun guys, paakyat tayo papuntang Popular. Popular. Popular means bookstore. Ayan. Look guys, oh. Ayan. Diba ang daming sale today? Ayan po, Christmas na Christmas na. Ayan. So, ayan everyone. Dito tayo sa Golden Village. Ang napakabangong popcorn. Ayan. Oh, cinema guys. Manood muna tayo, now showing. Ayan, now showing po ang Death to Whispered. Ang Gladiator, Red One. Moana 2. So, yun guys. Ito naman ang Japan Home. Christmas na, everyone. Ayan o. Christmas. Ayan. Back to school, everyone. <laughs> Back to school again. <laughs> January, guys. Back to school na talaga. This is a Popular, right? Oh, yeah. This is a Popular. So, let's go. Daming books, guys. Ayan. Magpapalit po tayo ng books. Ayan. Magpapalit tayo ng libro. Ayan. Ayan, di ba? Ang daming books dito. Ayan, oh. Mga pambata. Ayan. Alright. Ang daming books.
Ayan guys. May papalit kasi akong books. Ayan. Pero video muna tayo. <laughs> Ayan. O dito, mga ano to. Diba? Kahit ano, bakasyon na, busy pa rin ang mga mommies na nang bumibili ng mga exercise book. Ayan. Mga textbook. Kasi gusto nila dito nag-aaral talaga mga bata. Hindi nila yung naglalaro lang. Ganun. Kaya naman, mga alaga ko talaga eh, tuliro na sa pag-aaral. Di ba guys? Kayo din ba yan? Ayan, sa mga alaga nyo din ba? Ayan guys. So, ayan guys. Uwi na tayo. Ito yung mga sale dito. So, ayan, uwi na tayo everyone. Napagpalit ko na yung libro. Ayan. Diba? Napagpalit na po ako. And let's go home. Ito po ang Food Junction here. Dito sa Bishan. Ayan. Ah, diba guys? Let's go home. Ang ganda oh. Oh, daming bilihin. Ang daming sale guys. 18. Pakadaming sale. Ayan, let's go. Flip up. Ayan, Pasko na talaga guys. Ayan. Merry Christmas everyone. Ayan oh. Daming kwan. So, ayun guys, uwi na tayo. Ito, ayan. Oh, di ba ang daming sale ngayon? Ang daming sale po. Ay! Na-wrong tayo ng pinuntahan guys. Iikot na naman tayo. Itong lift pala dito ay pataas, hindi pababa. So, iikot na naman tayo guys. Punta tayo sa kabila na naman. So, ayun. Let's go na. Gusto ko na umuwi guys. Ayan, ang laking tasa oh. Sold ang kape. Ayan. Ayun na mga leather. 50% guys. 2 to 430. Oh my God, ang mura na. Mura na guys. Pakamura na yun. Ang laking stuffed toys oh. Grabe, ang so cute. Ah, so cute-cute nila oh. Oh, mga bag. Ang cute nila guys oh. Oh, di ba? Cute nila no? Let's go.